Considering na ang lupa ninyo ay titulado at mayroong tax declaration certificate at kung may nag-occupy nito at dinimanda ninyo ng forcible entry, ang ibig sabihin nito, ang usapin dito ay hindi tungkol sa ownership kundi sa lawful possession. Now, hindi natin alam kung ano ba ang argumento o position ng inyong lawyers, no, sa inyong demandahan kung bakit kayo natalo, kasi maraming dahilan, kadahilanan kung bakit ang isang complainant ay natatalo sa kaso. So, wala po tayong kakayahan para mag-comment po dyan. Pero ang usapin dito kasi ay possession. So kahit na kaya maaaring natalo kayo because meron pong tinatawag nating napatunayan na lawful possession, no? Yung nag-occupy. Ibig sabihin, it could be na meron siyang right doon na mag-occupy. Is it covered by a lease contract, no? Ito ba ay by mere tolerance of the owner, no? So marami pong kadahilanan. Ngayon, kung natalo kayo, ay dapat yung lawyer ninyo ay nag-appeal, no? Doon sa Regional Trial Court, no? At meron pa naman din kayong remedy. O, pag natalo sa RTC, pwede ding umakyat sa Court of Appeals, din hanggang sa Korte Suprema. Okay? So, lamang na kayo pag may alam sa batas.